Cottage.
Kunwari pala ako mapapa, oh. Magpunta na rin.
Hindi na ako... Naka-charge na ang cellphone ko rin mga cellphone.
Tiger, oh, tiger. Paano ka na tiger? Akin yan, laki ng Hiram mo lang yan, eh, hiram.
Yan na yan ang mukha eh. Tama yun! Tama na, tama na na. Tama! Hindi ito pagkain ha! Ah. Yeah. Ano yung tito?
Binibidyohan ko.
Bakit?
Gusto ko. Ito ang cottage. Ah, ang aircon na may room na may aircon.
Hmm, baka makakwadin.
Buti na mo aking cellphone, linaw, oh. Oh. Oh, ha?
Mama! I see ya.
Kain tayo!
Wala lang akong load.
Hindi, pinakain mo to ng ano. Kaya to garne, pinadede mo muna.
Ito yung mga caretaker ni Daddy Buno.
Mga trabador.
Yan.
Sabawan mo ng bangus yun.
Mga caretaker, mga trabahador ni Daddy Buno.
Ayaw.
Hoy, ito ang may-ari.
Nakain na.
Ayun oh.
Habang wala pang bisita, kami muna.
Kain na, Lutlot. Si Lutlot, ikuha naman si Lutlot. Dali.
Hmm, Hindi, video lang to.
Video ko.
Wala akong, wala akong ano.
Lutlot, kain na. Kain na kayo mag-amo.
Kada may pambidyo ko si Reggie.
Luging-lugi talaga ako.
Bakit ba?
Sera, ikaw meron?
Tayo kumain na on.
Ay, nagsitirisin kami ha, bago kami kumain. Ikaw.
Meron doon.
Mamaya si Teresa sa
Regine.
Ay, meron din
uli.
Si Tirisin, si Tirisin, si
yung tatay mo, no?
Hmm.
Sige, si Tirisin.
Sinasirin, sinasirin.
Andiyan na, Kuya Ande.
Ano nga? Mahal na araw ngayon.
Oo.
Patay ang Diyos.
Walang doktor ngayon.
Oh.
Si Jay, ande, baka na ba si Jay?
Tulog ang Diyos.
Wala ka kabuki mo.
Ay! Ay!
Dalawa lang akin.
Pat- patay ang Diyos.
Patay ang Diyos.
Hmm.
Sige.
Hindi,
Hindi pa na.
Hindi ka, hindi kaya kahit Hindi madinig yung dasal.
hindi maririnig yung dasal.
Bu- Sa ano pa mabubuhay?
Okay, ano?
Ay, sa linggo pa ng pagkabuhay.
Wag lang akong ano. Wag lang taghangin.
Yo, si Daddy Buno. Oh.
Si Kaykay, paborito rin yan. Tatay, tawag si Kaykay.
Ayaw eh.
Si, tsaka si Eman din, si Kaykay gusto yan ng ulam. Kahit hikain yun.
Yung ay sumaba, ay sumama, eh, eh, ubusan na.
Baka naman may royal.
Yung nga, Royal pala. Kuha doon.
Wala kukunin yan.
Hidaya, kaway, Hidaya.
Obo.
Hidaya, kaway.
Hi, guys!
Hi, guys.
Hi, guys!
Hindi na, may
Wala nang ano yung ano.
Ano? Ate, ano, kumain ka na. Ano kinakain mo?
Sabi ko,
Eh, uma, si Tuti na kain ng kanyang kanin.
Ate, may isda naman tulingan.
O, ikaw nga, ikaw, ikaw.
Hindi ka naman allergy doon.
Ako na Kagalit pala na rin, Adam. Oh.
Nakain niya, favorite niya yan, bango.
Ayaw, kain na! Nasa kay kay?
At pangulam, oh.
No, ikaw.
si, ama si Tutoy, oh. Nakain.
Cottage ni
At sige.
Ay,
Daddy Buno.
Oh, ano pa ka ulam, oh.
Nanda na sinigang. Bangus.
Tapos ito pa.
Ayan.
Ano yung lahat din ka?
Nay!
Ha?
Alala ka kalimango.
Nasa si Bien.